Eyes, baby. Beautiful eyes. Tiyanak, look, yan na yung beautiful eyes. Ganun na. Ganun, dali. Dali, opo. Gusto daldala na naman. Oh, nagpunta tayo ng party. Opo, anong ginawa mo sa party? Kinausap mo po sila? Yeah, tiyanak, look. Tiyanak, look ang baby.
Anong ginawa mo, Bien?
Anong ginawa?
Ah, nag-milk factory.
Oo, tapos?
Na-meet mo yung mga pinsan ko.
Andun si Andun si Lola Eteng, si Gian.
Gian.
Opo, sino pa? Beautiful Eyes.
Si Ate Monique.
Opo, andun si Ate Monique, si Ate Nikki. Nako. Si Lola Merly. Opo. Sino pa?
Si Lovely.
Hinaway ka? Hinaway ka doon?
Hindi po.
Hindi po.
Kilala mo si Bien? Kilala mo si si Ate Lovely?
Ah, ayan, Nakikita ba siya? Sa video? Opo, kita-kita ka naman.
Bien?
Ang gusto, gusto yan yung ganyan eh. Opo. Ano pa? Ha?
Bien, kilala mo si Ate Lovely?
Opo. Kilala mo si Ate Lovely? Hindi. Nandun siya kasama si Ate Macy. Andun din Si Kuya Chase.
Si Ate Monique.
Opo. Ah! Wah! Oh, har. Har, sabi ng tiyanak. Har. Yun yung sabi ng tiyanak. Eh, yung beautiful eyes of baby, ano sabi? Paano sabi daw nun? Ganun, beautiful eyes. Ganyan, ganyan, ganyan. Ikaw nga, patingin nga ako nung sa'yo, yung beautiful eyes mo. Paano po? Paano? Ganun. Opo, ganun, ganun. Ikaw, ikaw, paano? Paano yung sa'yo? Ganyan, ganyan. Paano? Ikaw? Ganun, ganun.
Ngiti-ngiti ka pa dyan, Bien, ah.
Ayun, ang beautiful eyes niya.
Eh, ngiti-ngiti ka pa dyan, ah.
Yeah, beautiful eyes ni Bien. No. Opo. Sino pa nga doon?
Andun ay si Tita Agnes. Bye-bye.